So, ang problema nito, kung makikita nyo, kapit yung preno niya. Ayan o. Ang higpit iikot. Kanina, di kakapit siya. So ngayon, ayan o. Malubay na siya. Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, babahagi ko naman sa inyo itong gagawin natin dito sa ating Liteace. So ang problema nito, kung makikita nyo, kapit yung preno niya. Ayan o. Ang higpit iikot. So ngayon, titingnan natin kung anong sira niya. Maaring yung caliper piston, o kaya yung kanyang brake hose, o kaya maaari yung kanyang caliper guide pin na hindi nalaro. Yun ang mga posible. Siguro naman hindi yung ating hose kasi bago pa yung ating brake hose. Kaya ngayon titingnan natin. So napansin ko dito, malakas siya sa kurudo. Tapos nung una, kumakabig siya sa kaliwa. Ang una natin ginawa, in-adjust natin yung kanyang gulong kasi hindi siya naka-align. Kaya inakala natin na yun yung dahilan. Pero ngayon, nai-adjust na natin, nai-align na natin, okay na yung align niya. Pero ang napansin ko dito, tumaas siya sa kurudo. Sa gas, yung ating 200 pesos halos isang takbo lang natin ng 10 kilometers ang lakas. So yung ating iangat ng gulong para check upin, ayan, napansin ko kapit pala siya. So ngayon, subukan natin siyang ayusin. Baka naman dun sa caliper pin lang. May video tayo dun na caliper pin yung ating nilagyan ng grasa. So ngayon, titingnan natin. Baka linisin ko na rin, overhaul na rin natin yung caliper kasi 2017 pa huli natin napalinis yan. Binayad natin. So ngayon, susubukan natin, tayo naman yung gagawa. Ayun, baklasin ko muna itong gulong. Nabaklas na natin yung kanyang gulong. So sa pagtatanggal ng ating caliper nito, kailangan lang naman natin tanggalin tong tornilyo dito sa baba. So 12 mm to. So ito, pag natanggal natin yung tornilyo dito, ayan. So sira na nga yung rubber boot niya. Hindi bumabalik to. Maaaring ito isang dahilan kaya kapit yung ating preno. So susungkitin natin siya dito.
Ito, sungkit na natin ito sa ilalim. So natanggal na natin. So ngayon, uugain lang natin to para mabunot. Ayan. So mga ka-auto, kung makikita natin tong ating caliper, so wala naman siyang punit dun sa ating rubber, tsaka wala rin man tagas. Tapos kapag tinungtungan ko, ayan, makikita natin natulak naman siya. Natulak siya. Ayan o. Tapos nabalik. Napakahina lang. Ayan o. Dahil lumalaro naman siya. Ang gagawin ko muna, hindi ko na muna siya tatanggalin. So ito na lang yung ating papalitan muna. Tapos testingin natin kung hindi na magkakapit yung preno natin. Tingin ko ito yung sira niya. Kasi ayan o, makita niyo ang tigas. Ang tigas talaga, ayaw gumalaw. Ayaw gumalaw, dapat kasi nalaro to. Kasi sira na yung ating, you know, rubber boot. So ito mga ka-auto, natanggal na natin. Talagang stuck siya dito ang rubber. So lilinisin natin to. Tapos ito, para matanggal natin to sa part na yan. Yan, para matanggal siya. Nung nagpapalit tayo ng caliper kit nito, hindi na to pinalitan nung pinagpagawaan ko. Kasi parang yung nabili ko, iba. Hindi ganito. So hindi na to pinalitan. Hindi ko alam kung original pa to. So wala naman tong sira. Ano, P4 ano nakalagay. Wala naman siyang punit. So tingnan natin kung kasukat yung ating bago. Ayan mga ka-auto, ito yung nabili nating repair kit. In-order natin siya sa Shopee. So nagkadalawa yung order natin kasi yung ating unang in-order ay ito. Yan yung code niya, pang Toyota liteace. Kasi yung ating sasakyan ay Toyota liteace. Kaya ito na yung ating binili. So nung mabili ko siya, kaya tayo nagkadoble. Ito lang yung kasama niya. Yung o-ring lang dun sa caliper at saka yung caliper na boot. Ayan. Wala siya nitong boot na to sa sliding pin. So kailangan natin ay ito. Kaya umorder ulit tayo. Pang na-order naman natin pang yan, Toyota Tamaraw FX 2C. Talamakan na natin ito 2C. Ewan ko lang din bakit kasama yung sa makina niya. So ito, Na order natin, meron siyang kasama, kumpleto lahat. Meron siya nito, tapos yung boot. Ayan. So sana magkasukat to. Pang FX to eh. Sabi naman ni Sir Ace Mojica, yung ating napagtanungan. So halos parehas lang naman daw yan. So ito mukhang parehas nga naman to. Medyo mataba lang yung ating luma. Sana magkasya to. So ito parang magkaiba. Medyo mataba rin yung ating luma, pero ito hindi. Pero okay lang. Siguro yung mahalaga yung butas sa loob na paglalagyan ng ating ano kung kasya. So ito may bakal. May metal to. Itong ating to wala. So kumpleto to. May pin pa, may lock pa yan oh. Tsaka ito. So baka hindi na rin natin ito magamit kung okay pa yung ating ano, kung hindi man stuck up. So saka lang natin palitan ito pagka talagang nag-stuck up pa rin. May sobra tayo ditong isa. Pagka hindi kasya pa rin yung pang ano, pang FX, may pang liteace tayo. Pero hindi ko na rin siguro magagamit to kung hindi ko naman papalitan yung ano. So ito, ilinisin ko muna yon. Tapos kakabit natin. Nilinisan na natin gamit yung gas, tapos binanlawan natin siya ng tubig na may sabon. So nilinis natin siya mabuti. Pati ito. So yan, pati ito. Linis natin. Tapos niliha na rin natin to. So hindi na natin binaklas yung kanyang brake pad. Kasi yung ano nitong clip nito, yung pinagpagawa natin dati, hindi niya binalik. So kaya wala. So ang pansamantalang ginapit natin, plastic na lang. So nakakita tayo nito sa Shopee, no-orderan natin yung pang FX. Tingnan natin kung mukha naman kasukat din ito. So papalitan din natin yan. So hindi ko na lang to tinanggal kasi para hindi siya ano, mahirap magkabit. Pagka wala tayong clip na yan, maingay yung ating preno. Maingay pa rin to pag nalulubak na parang para siyang pinupukpok ang tunog na bakal. Parang pupuk, nagpugang bakal, ganun ang tunog niya. So isa pa nga palang senyales na hindi nalaro, hindi nabalik yung ating slide pin. Hindi pantay yung pudpud ng kanyang brake pad. So makikita natin medyo manipis yung brake pad natin dito kaysa dun sa kabila.
Tutuyuin lang natin yan ngayon. Natutuyo lang natin mabuti para walang tubig. Tapos, ito, nalinis na rin natin yung ating slide pin. Yan. Brake slide pin. Tsaka ito yung tornilyo niya. So, ilalagay natin dyan ay itong nabili natin Bendix. Brake parts lubricant. Ito yung grasa na ginagamit talaga dyan sa preno, sa sliding pin. Kasi kaya ito yung ginagamit nila, matagal daw itong matunaw, hindi siya natutunaw kaagad. Hindi kagaya ng mga ordinary yung grasa, natutunaw siya pagka uminit na yung preno natin. Ito kahit uminit daw, hindi siya natutunaw basta-basta. So mas matagal yung buhay nito, kaya ito binili natin. Nabili natin ito sa Shopee sa halagang 100 pesos. 6 grams lang to. Pakaliit lang. Ito, lalagyan natin. Ito, tuyo na to. So ilalagay na natin. So unahin natin ilagay dito itong rubber niya. Lagyan natin ng konti para pumpadulas. Ganyan. Okay lang kahit magkabaliktad to. Lagay lang natin ganyan. Ayan. Damihan natin. Laki ng pataas. Ang lambot na. Kanina hindi. So sana ayos na to para hindi masayang yung grasa natin. Hindi natin mabuti. Mahal eh. Tapos itong boot natin, pinagkaiba niya, wala siyang ganitong bakal. Wala siyang metal itong ating ito. So kasya naman siya. Problema kasi dito malambot na. Bigay na rin. Ito, tigas pa. So tutulak siya mabuti. Medyo maliit lang. Ayun. Pero halos magkasukat naman sila ng butas ng lagayan. Susuksok lang natin dito. Ayan. Lagyan na rin natin ito ng grasa. Tapos, lalagay lang natin siya dito.
Hindi na siya kapit ngayon mga ka-auto. Ayan. So ayan mga ka-auto, natapos na natin siyang ikabit. Pinalitan natin ng rubber boot. So ito yung nakita natin yung sira sa kanyang sliding pin boot. Ito sa caliper. Yan ang sira niya, kaya pala nag-stuck up. So ngayon kanina di kakapit siya. So ngayon ayan o, malubay na siya. Tapos testing natin preno. Ayan. So kahit ipreno, hindi na siya stuck up. Ayan. So free wheel na siya. Ayan. So okay na to. Hindi na natin masyado madami yung ating ginawa. Kasi hindi na natin binaklas yung caliper piston kasi okay naman nga. Nakita natin ayos. So ganun lang kadaling mag-ayos ng stuck up na preno ng ating Toyota liteace. So kung may problema kayong ganito, check nyo din. Maaring brake hose, yung caliper piston, at saka itong sliding pin boot sa caliper, pwede maging sira. So ayos yung ating piston na check natin. Yung ating brake hose kapapalit lang natin, kaya sure tayo na ayos yan. So ito nakita natin, ito yung sira. So hindi na lumalaro kasi butas na. Ayan. So yung kabila naman yung ating gagawin. So yun, kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakihit nyo naman yung subscribe button at notification bell para updated pa kayo sa mga susunod pa natin babahagi mga video sharing at tipid tips tungkol sa ating mga auto. Ayun. Salamat kay Sir Ace Mojica, nag-advise sa atin. Hingan natin ang payo na ayun, sukat nga pala yung pang FX. At saka kay Sir J. Lord, ayan. Sir J. Lord na ating masugid na taga-suporta <laughs> ng ating video. Ayan. Shoutout sa'yo, sir. So gusto niya malaman kung paano maglinis ng brake. So ganun lang din, sir. Ganun lang din pagbabaklas natin. So lilinisin lang naman natin, ganun. Ayan. Salamat po.